Ayan, mga papsi, napalong ride na naman tayo sa araw na ito at hindi sinasadyang makarating nga tayo dito sa napakaganda at napakamakulay na lugar na ito. At tulad pa rin ng dati, mga papsi, kung sino ang unang makapagsabi kung nasaan nga ito, ay siyempre bibigyan uli ng load, FB load o YouTube load. Good for 3 days. Ayan, ikot natin, mga papsi, para ma-relate nyo kaagad. At maya-maya, siyempre magbibigay tayo ng clue. Ayan, madalang lang ang sasakyan. Ang ating clue, mga papsi, kung gusto mong makarating sa lugar na ito, ay siyempre, mang-hold up ka. <laughs> Ayan, napakaganda ng clue. Ayan, pagmasdan nyo maigi para ma-relate nyo kagad. Ayan, napakaganda at napakamakulay na tanawin. Ayan. Wala bang pangalan nakapaskil dyan? Baka maisahan nyo ako, mga papsi, ha? Ayan. Ayan, tingnan nyo maigi. Yan yung gate. Yan yung pinto. Ayan, mga papsi, ayan. Ikot natin mga papsi. Ibalik natin. Ibalik natin para ma-relate nyo kagad. Ayan. Madalang na madalang mga sasakyan pero napakamakulay. Napakaganda ng lugar. Ayan. Ayan, ikot natin, mga papsi, para ma-relate nyo kagad. Ayan, napakaganda. Yan, yung harap, mga papsi. Ang ating clue, mga papsi, huwag kalimutan ha. Kung gusto mong makarating agad-agad dito, ay siyempre mang-hold up ka. <laughs> Ayan, napakaganda ng tanawin na. Nag-iingat ako, mga papsi, baka mayroong nakapaskil dyan na pangalan at maisahan niyo ako. Ayan.